Alis mga idol. Padung na punta mo pakaon sa atong mga baktin. Sa karon ka karong hapuna. Sa likuran ako mga idol, oh, akong baktin oh. Dako ba kay butakal sa ang tiya Ilma. Ayo dik. Shout out ko idol, idol sa nagprepare diha sa mga baho diha sa kuan. Miahay. Sila ni Ronron og ni Buloy. Mga piri pamilya diha. Sa tanan-tanan nga followers sa tadas Miahay. Maayong palis ninyong tanan diha mga idol. Ako sang ibutang rin akong pasaw sa baktin. Oh, dik, pero dik. Oh, dik. Pero, dik. Idol. Dik. Kung gitawag mga idol ang baktin duha kay kapag duha dito sa ana. Dik. Na atong nga baktin mga idol oh. Ha. Ara nang kaon nila mga idol. Tapos usa ta. Ha, man usa imong kauban. Dili na kaon na. Una sa ko karon mga idol og panglawog sa akong baktin mga idol kay mamalhin sa bugos baka ni human. Dik. Tago sa ito mga idol oh. Lakaw, lakaw mga idol. Mapamanahon ni masod sa kulungan mga idol. Hmm. Badi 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 badi. Bulingit kay sila mga idol. Kini mga idol na man ang himuon niya inahin mga idol. Pulis sa inahan ang inahan na sa likod. Medyo hugo-hugo mga idol kay kuan ginagmay ra katong tipid-tipid ta karon sa atong kuan. Ang lawog kay tingihit mo mga idol. Gahon ikaw. Namunga na jud mga idol ang atong tanom nga gamay nga mais sa idol oh. Ha. Ayan na lang ni idol pag maka anag ta ba, maka anag tigka usa.
Dari na ta diri sa idol, mga idol sa atong batungan nga gamay. Kay mamo po sa puta diri og kuan mga idol. Amo po ta diri og kanang tawagan ning batong kay atong gulayon yung hapon ba. Atong tunuan. Nindot mo mga idol ay kaon tag bato nga tinunuan. Ah, sa likod po na mga idol oh. Mais. Ah. Taga mga mais mga idol. Tanom-tanom ta gamay mga mais mga idol kay tambaw sa ibog ba. Aron ganahan ta nga muanag mga idol nga natay maanag di ta ma maikog man ta mga idol mangayo ta sa atong mga silingan nga mayo na nga magtanom lang ta. Shout out ko mga idol kay Ruben Paul Kabusan from Agbanga mga idol. Mga followers sa tuda sa Agbanga, daghang salamat ninyong tanan diha. Shout out mga idol kay Rodolfo G R Kanyukat. Maraming salamat niyo mga idol. Shout out mga idol kay Amor Amor James Amor James Calago from Kabasan. Sa tanan na mga silingan diri sa Kabasan, shout out ng tanan. Labi na sa katong mga bata, mga Pilyo family. Shout out yung tanan sa mga Hermo family, sa mga Plaskita, mga Pitiri, sa tanan-tanan diri sa Kabasan. Shout out yung tanan, mayong hapon nila ni Wing Mundis. Diya sa Agbangan ni shout out ko da ni Dungdong Hilos, iyang asawa si Malo Kayunda, labi na. Shout out ko mga idol kay G D Motovlog. Thank you mga idol. Atong putlihan mga idol kay rong nga ni manindot mga idol kay dabong-dabong ba. Ato sa buko sa unahan mga idol. Shout out mga idol kay Bain Migo mga. Shout out mga idol sa atong mga followers diya sa Kangkanay nila ni Ipling. Shout out sa ni Billy Billy Gupio. Sa tanan-tanan mga followers sa tuda sa mga idol sa Kangkanay. Daghang salamat ninyong tanan mga idol.
Itong gamay nga batong mga idol oh. Atong tunuan ni karong hapon. Madyo man ni ang mga idol man natay gamay nga madamig sa karong hapon ah. Sa diri ra ta kutob mga idol kay mamalhin sa baka mga idol. Daghang salamat mga idol sa katong nag-like ug nag-share mga idol. Sana pagpalain kayo ngayon mga idol kung saan kayo naroon. Shout out mga idol kay Ate Amparo from Cebu. Shout out mga idol kay Ate Sharon from Manila. Shout out mga idol sa akong tiyo sa Makati. Shout out mga idol kay G R Otida from Makati. Sa tanan-tanan mga supporter nato diha mga idol sa Manila, daghang salamat ninyo ug sa sa Thank you for watching mga idol. Bye bye.